Hello, hello guys! Magandang araw! For today's video nga ay magluluto tayo ng masarap na chicken curry. Ito nga pala yung mga kailangan natin sa pagluluto. Nahugasan na nga po yung mga sangkap na ilalagay at ito nga po pala yung carrots at patatas. Kailangan po pala muna siyang prituhin bago ilagay doon sa ating chicken curry para mas masarap. Pagkatapos nga maprito ng patatas ay sumunod naman itong carrots. Ayan. Masarap nga yan papakin pero syempre panlahok natin yan doon sa ating chicken curry kaya iset aside lang muna natin. Pagkatapos nga ay ito at nagisa na ng bawang. Sobrang bango nga pag nagigisa ng bawang. Ayan at nilagay na rin yung ating
luya. Pagkatapos ilagay na natin yung sibuyas. Ayan, halu-haluin lang natin hanggang lumabas yung kanyang aroma at ilagay na natin yung manok. Ayan nga at dahan-dahan lang guys. Ayan nga po at imekos-mekos lang natin hanggang sa maluto siya at lalagyan natin ng pampalasa na patis. Ayan. Pagkatapos nga niyan guys ay inilagay na yung curry powder. Del Monte curry powder nga pala ang nilagay namin at pag ganyan ang itsura ng manok ay pwede nang ilagay yung gata. Ayan at kumukulo na siya. Lagyan natin ng Knorr cubes na pampalasa. Pagkakulo nga niya ay kailangang bilingin para yung kabilang side naman yung maluto. Ayan, pagkaprito nga nung ating mga gulay ay inilagay na doon sa ating niluluto. Ayan, sarap nga niyan guys. At meron pa tayong bell pepper na nilagay para mas malinamnam. Pag ganyan na nga yung itsura guys ay luto na yan. Kanin na lang ang kulang. Tara po't kumain. Sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa aking munting video. Thank you for watching and God bless.